Magandang araw, mga kalupa. Ito pala ang sikreto kung bakit matataba ang tilapia dito sa Taal Lake. Ito, mga kalupa, oh. Napakakapal ng lumot. At tayo nga ay nakapadaan dito. At dito rin talaga yung punduhan pati ng mga nag-harvest ng tilapia. Dahil dyan sa kailugang yan, nakalatag na dyan ng kanilang mga fish cages. Kung yung mapupuna, ay napakalapit din ito sa kasasabog-sabog lang nung nakaraang mga taon na Bulkang Taal. At talaga namang sadyang ang lake na ito ay nakapaikot sa Bulkang Taal. At talaga namang dati pang pinaghahanap buhayan ng mga mangingisdang mag-aalaga sa fish cages ng mga tilapia ang palibot ng Taal pong ito. Kaya nga napakaraming hinahangong mga isda ang ating mga fish farmer dito. Napakaganda ng tubig. Kahit pa nga sinasabing delikado, pero yun nga po ang kanilang hanap buhay. At kanya nga pala matataba ang mga alagang tilapia sa lake na to ay napakagandang mag-produce ng lumot. Ang linaw pa ng tubig. At dito nga, mga kalupa, habang binabagtas natin yung highway dito sa palibot ng Taal Lake na to, kung yung mapupuna, oh, napakakapal ng fish cages talaga na nakalatag sa lake na ito. Nakakatuwa. At kaya pala sa totoo lamang ay kung maobserba natin, halos lahat ng probinsyang malapit at mahigit kahit pa nga yung mga malalayo ay dito nang gagaling ang supply ng tilapia. Minsan pa nga buhay pa nga nakakarating, kagaya sa amin sa taga Mindoro po ako, ay nakakarating ang mga tilapia galing po dito na hinahango nitong ating mga farmers, ng ating mga fisher folks sa Taal Lake na to. At ang tataba, yun ang totoo naman. Malalaki na, matataba pa.
At kanya nga pala napakarami ng supply <laughs> ay napakakapal din naman pala na nakalatag na fish cages dito sa Taal Lake na ito. Kaya nga pala nung mga nakaraang panahon na ito po ay nagkaroon ng eruption, ay siyempre lumiit ang supply ng tilapia sa halos mga palibot ng mga probinsya dahil inalis ng pamahalaan yung mga tao na nag-iiwi ng tilapia sa lugar pong ito dahil nga delikado naman sa panahon naman ng pagputok ng bulkang ito. Pero sa oras na ito, yun nga po mga kalupa, bagamat yung Bulkang Taal ay sa ngayon ay nag-stabilize, sila ngayon dito ay nagbalikan na ulit yung ating mga fisher folks. At napakalapit naman talaga sa crater. Kung inyong mapupuna ay buhangin-buhangin pa yung nangyaring pagsabog noon. Wala pa nga halos tumutubong mga puno sa mismong crater na yan. O, yan mismo ang pinaka tabing-tabi ng crater ng Bulkang Taal na sa kasalukuyan ay buhangin pa, pero fish cages na muli ang palibot ng ating Bulkang Taal.